Magandang araw po, si Doc Willie to. Ngayong araw magbibigay ako ng konting tips paano maging healthy at paano mag-relax. Nandito tayo sa may S M M O A sa isang park at nakikita nyo may mga tao dito. Dala nila ang kanilang buong pamilya, mang si tatay, si nanay, pati mga anak nila, pwede sila dito mag-exercise. Marami naglalakad dyan, meron nagbibisikleta, yung iba nilalakad nila yung aso nila. Malaking tulong po yan sa katawan natin yung pag-exercise. At pwede rin naman magpa-araw bago mag alas diyes ng umaga o lampas ng alas kwatro ng hapon para hindi na gaano mainit. At syempre, pag pupunta kayo sa ganitong lugar, kailangan po maglalagay ng sunblock. Kasi yung sunblock para hindi po tayo magkaroon ng sunburn. At para naman mag-relax ay maganda tumingin sa mga magagandang tanawin tulad ng dagat, merong mga ibon dyan, merong mga isda, meron tayong nakita nagfi-fishing. At syempre, kung meron tayong mga pinoproblema, maganda rin pumunta dito sa ganitong lugar kahit trenta minutos lang. Kahit papano ay marirelax ang iyong isipan at baka mahanapan ng solusyon ang iyong problema. At sa pagbalik mo sa iyong trabaho ay maalala mo itong mga magagandang tanawin at syempre magiging mas relax at mas masaya ang iyong buhay. Sana nakabigay ako ng konting tips ngayong araw. Salamat po.